Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa kayarian ng salita. Ang kayarian ng salita ay mayroong apat na bahagi at bawat bahagi ay mayroong iba't ibang uri. Ang unang bahagi ng kayarian ng salita ay tinatawag na payak. Ang salita kung wala itong panlapi, walang katambal at hindi inuulit. Binubuo ito ng salitang ugat lamang. Halimbawa, anak, kapatid, bahay. Kung mapapansin ninyo sa mga halimbawa ay wala itong panlapi, walang katambal at hindi rin ito inuulit sapagkat ito'y binubuo lamang ng salitang ugat. Ang ikalawang bahagi ng kayarian ng salita ay ang may lapi. Ang kayarian ng salita kung binubuo ito ng salitang ugat na may kasamang panlapi. Ang may lapi ay mayroong limang uri. Ito ay ang unlapi, gitlapi, hulapi, kabilaan at laguhan. Ang una nating tatalakayin ay ang unlapi. Ang unlapi ay ang panlaping kinakabit sa unahan ng salita. Halimbawa, maginhawa, umasa, at nagsisi. Kung mapapansin ninyo sa mga halimbawa, ay nasa unahan ang mga panlaping ginamit, kaya't ito'y tinawag na unlapi. Ang ikalawa naman ay ang gitlapi. Ang gitlapi ay ang panlaping nasa gitna ng salita. Halimbawa, tumawa, tinapos. Kung mapapansin ninyo sa mga halimbawa ay nasa gitna ng salita ang mga panlaping ginamit, kaya ito'y tinawag na gitlapi. Ang ikatlo naman ay ang hulapi. Ang hulapi ay ang panlaping ikinakabit sa hulihan ng salita. Halimbawa, usapan at mithiin. Kung mapapansin ninyo, sa hulapi ay nasa hulihan ang mga salitang panlaping ginamit, kaya't ito'y tinawag na hulapi. Ang pang-apat naman ay ang kabilaan. Ang kabilaan ay ang panlaping ikinakabit sa unahan at hulihan ng salita. Halimbawa, kabaitan, patawarin. Kung mapapansin ninyo sa mga halimbawa ay nasa unahan at hulihan ng salita ang mga panlaping ginamit, kaya't ito'y tinawag na kabilaan. At panglima ay ang laguhan. Ang laguhan ay ang panlaping ikinakabit sa unahan, gitna at hulihan ng salita. Halimbawa, pinagsumikapan. Kung mapapansin ninyo sa halimbawa ay nasa unahan, gitna at hulihan ang mga panlaping ginamit, kaya't ito'y tinatawag na laguhan.
Ang ikatlo namang bahagi ng kayarian ng salita ay tinatawag na inuulit. Ang kayarian ng salita kapag ang kabuuan o isa o higit pang pantig sa dakong unahan ay inuulit. Ang inuulit ay may iba't ibang uri. Una ay ang inuulit na ganap, pangalawa ay ang inuulit na parsyal, at pangatlo ay ang magkahalong ganap at parsyal. Una nating tatalakayin ang inuulit na ganap. Ang inuulit na ganap ay buong salitang ugat ang inuulit. Halimbawa, gabi-gabi, araw-araw. Ang ikalawa naman ay ang inuulit na parsyal. Isang pantig o bahagi lamang ng salita ang inuulit. Halimbawa, lilima, pupunta. Ang ikatlo ay ang magkahalong ganap at parsyal. Buong salita at isang bahagi ng pantig ang inuulit. Halimbawa, ila, iilan-ilan, tutulog-tulog. Ang ikaapat naman na bahagi ng kayarian ng salita ay tinatawag na tambalan. Kayarian ng salita kung ito ay binubuo ng dalawang salitang pinagsasama para makabuo ng isang salita lamang. Ito ay may dalawang uri. Una ay ang tambalang diganap, pangalawa ay ang tambalang ganap. Ang tambalang diganap kapag ang kahulugan ng salitang pinagtambal ay nananatili. Halimbawa, tulay bitin, bahay kubo, kwentong bayan. Ang tambalang ganap naman ay kapag nakabubuo ng ibang kahulugan kaysa sa kahulugan ng dalawang salitang pinagsama. Halimbawa, dalawang bukid, bahaghari. Maraming salamat.